Then, final na to kasi may kasama na siyang pabango. Kaya pag pinahid ko siya, mabango siya. Grabe. Antibacteria. Kasi kanina pa yan, linis ko na yan. Tapos, final ko pa. Grabe, parang abroad lang, no? Paikot-ikot pa ako, ganyan, no? Yan. Tatagumpay din tayo. Linis yan. Yung kasama kong isa, bodyguard. Makita nyo. Yeah. Grabe. Linis na yan dun sa lahat. Ayan o. Linis yan dun, di ba? Dito. Grabe, ganda ba? Parang yaman lang, no? Linis lang talaga ako sa bahay. Dami ang alak, no? Mga imported yan. Aircon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ando pa yung dalawa yun, no? Meron pang isa. May yelo ba ba? Wala na. Bibili na naman ako. Ay, meron pa. Wala na. May wagang kusina. Kusina yan. Kusina ko. Linis ba? Sana all. Linis. Linis. <laughs>